Hello guys! So ang topic natin for today ay mga parte ng katawan ng lalaki na dapat mong hawakan kapag kayo ay nag S, E, X o nagtatalik. O, di ba? So, pag sa ganyang mga action kasi o gawain, kailangan natin na gamitin ang ating mga nalalaman para mapaligaya ang ating kapareha. Di po ba? Babae man or lalaki, eh meron naman tayong responsibility. Hindi lang yung one-sided ang pinapaligaya natin, kundi dapat ay ito ay give and take. Give and take ika nga. Yung lalaki, paliligayahin niya yung babae. At yung babae naman ay in return, ganun din ang gagawin niya. So, paano ang gagawin mo? So, ito ang mga parte ng katawan na pwede mong hawak-hawakan o laruin para mas ganahan ang lalaki sa'yo. O talagang siya ay magiging hot. Guys, so without further ado, hello guys! So punta na tayo sa number one. Number one, ito yung, ano ba yung topic natin? Yung parte ng katawan ng lalaki na hawakan mo o dapat mong bigyan ng pansin kapag kayo ay mag-SEX. So number one ay ang liig. O, pag sinabi nating liig, ito yung ito. Dito, dito, sa harap, hanggang sa batok, sa likod. So ayan po yung liig. Alam nyo kasi, ang liig natin, lalong-lalo na sa part ng batok, dito sa mga gilid, ay napaka ano yan, considered na erogenous zone. Ibig sabihin ng erogenous zone, yan po ay napakaraming nerve endings. Nerve endings, kaya pag hinawakan mo yan, o nilaro mo yan, kung ano man ang gagawin mo dyan, ay makikiliti at makikiliti ang inyong partner, ang inyong lalaki, husband, boyfriend, o di ba? Ganun yun. So, itong liig na to, ayan ang bigyan mo ng pansin. Pwede mong, yung himas-himasin, o pwede mong bugahan ng konting hangin. Kunwari, ikaw ay lalapit sa kanya, o di ba? Pero yung hininga mo ay bumubuga-buga dito. Naku, sigurado yan. Yung kiliti na mararamdaman niya ay labis-labis. Ganun po yun. Tsaka pwede mong halikan, pwede mong himasin, gamitin mo ang inyong kamay, mga daliri, at ang inyong halik. Halik-halikan mo. Maglaro dyan sa parte ng liig, sa parte ng batok. <laughs> Oh, di ba? So, ayan po. Ang number one ay ang liig.
So, punta na tayo sa number 2. Number 2 ay ang tenga. <laughs> Oo, di ba? Tenga talaga. Ayan po ang isa sa pinakamakiliting parte ng katawan. Tenga, di po ba? Magkadikit lang yan sa liig. Kaya minsan pwede mo nang pagsabayin yan. Dito, pataas, pababa, o di ba? So, palit-palit ka dyan. Alam mo, ang liig ng tao, lalaki man yan or babae, ay napaka-sensitive. Punong-puno ng nerve endings po yan. So, pag ikaw ay lumapit dyan, kahit sabihin mo, lalapitan mo siya at bubulungan mo siya sa kanyang tenga, doon pa lang sa pagbulong mo, ay nakikiliti na siya. Alam mo ba yung nakikiliti? Alam mo yun, di ba? Naramdaman mo siguro yan. O, sobrang kiliti ang mararanasan ng lalaki pag ikaw ay bumulong dyan sa kanyang tenga. Lalong-lalo na pag nilaro mo yan. Pag ginamitan mo ng dila. Naku, delikado na. Yan na nga sinasabi ko, di ba? So, ayan. Ang tenga na yan ay napaka-sensitive sa ganyan. Lalong-lalo na pag nilaro mo yan. Naku po, alam na ang papupuntahan nito. At ang kanyang, sigurado ang kanyang talong sa baba ay ano yan, kumikibot-kibot na yan. Ganun po yun. So, ayan ang number 2, tenga. Hello guys. So, punta na tayo sa number 3. Number 3 ay ang pusod. Pusod or yung navel. Navel sa English, navel ba? Basta yung pusod sa may bandang tiyan. Yan po. Dito sa pusod na yan, ano ba ang gagawin dyan? Anuhin mo yan. Laruin mo. Di ba? Gamitin mo yung the best yan. Gamitin mo yung bibig mo at saka yung dila mo. Yan ang the best na gawin mo dyan. Kasi ang pusod na yan, eh, kaduluduluhan yan. Kung alam mo, sa loob ng katawan ng tao, hanggang sa labas, yun pong pusod. So, punong-puno rin yan ng nerve endings, kaya napaka-sensitive yan. Kaya ang paghawak mo dyan ay dapat dahan-dahan. Huwag mong gamitan ng daliri. Minsan kasi yung daliri natin madumi eh. Kaya yung pusod na yan kasi eh, hindi pwedeng mapasukan ng dumi. Kaya the best is sa bibig lang, tsaka yung dila. Sa ibabaw lang. Sa ibabaw lang yon. Parang kinikiliti mo yung surroundings ng kanyang pusod. Sa kanyang bandang puson. Yan. Yan ay isang napaka-sensitive na part ng katawan ng lalaki. Sa bandang puson, sa surroundings lang nun, tsaka sa bandang puson na yan po. Sa gagawin mo dyan ay laruin mo ng iyong dila. Ayun, siguradong ang inyong boyfriend or partner ay ano yan, magiging in the mood. O, di ba? So, ayan po. Yan ang number 3, ang pusod o yung palibot ng pusod hanggang sa may puson. Yan po.
So, punta na tayo sa number 4. Number 4 ay ang hita. Hita, lalo-lalo dito sa inner thigh or thigh sa English. Inner thigh. Yan po, napaka-sensitive dyan. Sobrang mataas ang kiliti sa part na yan ng katawan. Ang hita, lalong-lalo na yung dito sa inner thigh, di ba? Diyan talagang considered intimate zone na yan eh. Talagang pag andyan ka na eh, talagang malapit na malapit ka na dun sa kanyang pipino, di ba? Pero wala ka pa, huwag ka munang pumunta doon. Diyan, sa inner thigh na yan, diyan, laruin mo diyan. Himas-himasin mo, laruin mo ng iyong bibig, ng iyong daliri, yung kunting dampi lang ng daliri mo na paikot-ikot, sabay halik-halikan mo, sipsipin mo, o dilaan mo. Ayan po, sa ganyang ginagawa mo ay maaring ang iyong boyfriend ay talagang yan ay hindi mo alam, baka mapapasigaw siya. O malapit ka na doon sa kanyang talong. O di ba? Makikita mo na yan na ay buhay na buhay na pag nandyan ka sa parte na yan. So talagang yung atmosphere pag ganyan ay talaga nang in the mood na kayong dalawa pag nandyan na sa part na yan, malapit na malapit na, o di ba? So ang gawin mo dyan ay laruin mo, kilitiin mo yung part na yan. Pwede mong sipsipin yung mga parte na yan para siya ay mas lalong gaganahan sa iyo. So ayan po, number 4 ay ang inner thigh dito sa bandang hita. O ayan po, number 4. So punta na tayo sa number 5. Number 5. Eto na ang grand finale, ang sukdulan, ang finish line. Eto ang kanyang pipino, o di ba? O ang kanyang talong. O diyan. So andyan ka na. Wow! So congratulations, nakarating ka na rin dyan. <laughs> Ayun. So ayan po. So nandyan ka na. So ang gagawin mo dyan, alam mo na siguro ang dapat mong gawin. Kailangan ko pa bang sabihin? <laughs> So ayan. So ang gawin mo dyan sa kanyang pipino, oh, ano mo yan? Gamitan mo na agad ng dila mo, ng bibig mo, ng kamay mo. Yan, laro-laruin mo yan. Pwede mong hagurin, pwede mong sipsipin, pwede mong himasin, pwede mong kainin, pwede mong, ano, yung alam mo ba yung ginagawa sa ice cream, sa lollipop? Ayan, gawin mo lahat yon. At yan po ang sukdulan. Kung alam mo ang papupuntahan ng mga ganyan, papunta na sa grand finale. O, di ba? So, ayan po, ang number 6, ang kanyang pipino. Ayan. O, di ba? Yan ang pinaka-sensitibo na sa lahat ng sensitibo pagdating sa ganyang usapin. O, so, Alam mo kung nandyan ka na, eh congratulations, di ba? So ayan ang mga parte ng katawan ng lalaki na dapat mong hawakan or dapat mong bigyan ng pansin kapag kayo ay nagtatalik. So ayun po mga guys, so sana ay nagustuhan nyo ang ating topic ngayon. Sana sa mga susunod na mga videos ay manonood ulit kayo. So next story time, don't forget to subscribe.